Hmm. Dito tayo sa bahay. So, ayan yung unit natin. Hmm. So, wala pang natira dyan. Ito yung ano, small solar natin. So, nung umalis tayo, yun, daming uh, dahon. Galing natin dun. Tapos, yun. Charge lang natin itong maliit na battery para sa kanila dito matutulog. Yun. So, ito nga pala yung loob ng bahay natin. So, ang sukat nito ay nasa twenty-two, I think. Maluwag din siya. So, okay naman siya sa amin. Dahil onti lang naman kami. So, yun. As you can see, meron siyang mga, ayan, may mga gamit kami dyan pag matutulog. So, balak ko dito mag-renolyo muna. And then, ito yung C R namin. So, pinagtambakan muna namin ng tubig yan. And then, ito yung ano ng ilaw. So, ayan. As you can see, ayan, nalaglag na rin yung sa kisame dyan. Ito, siguro may babaguhin ako dito. Ayan, may babaguhin ako dyan. Tatanggalin ko yung, ano yan, papalitan ko kasi. Feeling ko tumutulo siya. I'm not sure. Pero sana hindi. And then, ano pa ba? Hmm. Ayan, naka-inside gutter yun. So, bahala ko dyan, inside gutter din. Ayan, sa labas, mag-inside gutter din ako dun. Pag na-extension. So, yan lang naman siya. At uh, may mga ano rin siya. So, yun. Nakuha natin siya as good as new. Kasi wala pa talagang tumira dito. Although acquired asset siya. Pero, isa, nung kumuha nito, hindi tinuloy. So, yun. Upper close. Kaya kung makikita dyan sa labas, acquired asset, di ba? So, yun na nga. At dahil medyo shortage pa tayo sa budget, eh, pansamantala ganito na lang muna siya. Pero marami akong balak dito. Ito ang magiging kwarto. Tsaka yung kusina doon sa likod, magiging kwarto rin yun. Ito yung, yun. Tapos dito yung, ano, ito dyan, lababo.